D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Ambush! Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Ambush! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Isang babaeng kolumnista sa pahayagan ang inambus at napatay. Ang nagsagawa ng pananambang, si Juna, ay nangako sa kanyang asawa na ipagagamot ang malubhang sakit nito. Samantala, isang kasambahay ang minaltrato ng kanyang among babae. Nasagad ang pagtitimpi ng dalaga at sinaksak ng patalim ang kanyang amo. At ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa Cunanan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Vita?
Tito Junior,
Totoo palang nakulong ka.
mabuti po dumalaw kayo dito.
Hindi maaring hindi kita dalawin matapos kong mabalita ang nakulong ka. Ano nangyari?
Pinukulong po ako ng amo kong babae. Kasi nasaksak ko po siya.
Ba- bakit mo ginawa yun?
Mula po kasi nang mamasukan ako sa kanya, minamaltrato niya na ako. Sa konti pagkakamali o pagkukulang ko, kinakagalitan niya ako. Sinasaktan. Nang huling saktan po niya ako, hindi na po ako nakapagtimpi. Nabigla po ako. Nasaksak ko po siya. Eh, hindi ko naman po siya napuruhan. Pero ipinakulong po niya ako.
Ay, nako.
Kung alam ko lang na maaapi ka sa pagiging kasambahay mo, sana nang mamatay sa aksidente ang inay at itay mo, inampun na kita.
Kayo na rin po nagsabing mahirap akong makitira sa pamilya ninyo dahil nakikipisan lang kayo ng asawa ninyo sa masungit ninyong biyanang babae.
Kung may sarili nga lang akong bahay at ako'y may permanenteng trabaho, talagang kukupkupin kita. Dahil matalik na kaibigan ko ang yumao mong magulang.
Nagsisisi po ako. Nasaksak ko ang amo ko, Tito.
Wala kang kasalanan. Kung tutuusin, pinagtanggol mo lang ang sarili mo sa matandang dalagang amo mo.
Hindi ko po alam kung hanggang kailan ako makukulong.
Huwag kang mag-alala. Gagawa ako ng paraan para makalaya ka. Dahil naaawa ako sa'yo.
May mga kaibigan po akong kasambahay na naaawa rin po sa akin. Kaya ipinost po nila sa social media ang sitwasyon ko.
Hindi ko alam kung kailan kita matutulungan, pero hindi ako papayag na magtagal ka sa kulungan. Asahan mo yan.
Maraming salamat po, Tito.
Hindi maaaring hindi kita tulungan, Vita. Parang tunay na anak na ang turing ko sa'yo. Mga pare ko, baka naman nakaluluwag kayo.
Oh.
Pautangin niyo naman ako.
Um, eh, eh,
Babayaran ko rin kayo pag nagkapera ako.
eh, malabo ka naming mapautang, Junar.
Oo nga.
Dahil, alam mo na, mga tambay rin kami kagaya mo. Oo.
Eh, ngayon ka lang yata ng utang, pare ko eh.
Eh, papi...
Saan mo ba gagamitin yung pera?
Oo nga.
At parang napakahigpit ng pangangailangan mo, pare.
Oo nga.
Eh, papiyansahan ko sana ang kaibigan kong Calamba.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Rex Bayan sa kasaysayan.
Eh, pinakulong.
Ambush! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Pero di ba na? Wala kayong may tulong sa akin. Sa iba na lang ako lalapit.
Pasensya na, pre.
Nagtataka naman ako sa iyo, Junar.
Ah, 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 Nay, kayo pala.
Pare, meron.
May bibilhin sana ako sa tindahan.
Hmm.
Pero bago pa ako makabili, narinig ko yung sinabi mo sa mga kaibigan mo.
Anong pinagtataka nyo?
Aba, sa tinagal-tagal na may sakit si Edith at kailangan maipagamot, hindi ka lumapit kahit kanino.
Kahit naman ho paano, nakagagawa ako ng paraang maipagamot at maibili ng gamot ang anak nyo.
Natitiis mong maghirap sa sakit at hindi makapagpagamot ang asawa mo. Pero ang ibang tao na nakulong, gagawan mo ng paraang mapiyansahan para makalaya.
Inay, uh,
Ay, Junar, mas importante pa ba sa'yo ang ibang tao kaysa sa asawa mo?
Junar, galit ka ba? Dahil wala akong maipautang sa iyo na malaking halaga?
Hindi, boss. Kabisado naman kita eh. Pag may hawak ang pera, madali kang lapitan ng mga tauhan mo.
Ay bakit nagdadabog ka?
Ay,
Baka akalain ng ibang kasama natin sa sindikato na narito sa hideout, nag-aaway tayo.
pasensya na, boss. Nahampas ko lang ang mesa dahil sa ngitngit ko sa amo ng kaibigan kong kasambahay na nagpakulong sa kanya.
May kaibigan kang kasambahay na ipinakulong ng kanyang amo.
Meron, boss. Kung pwede nga lang, buburahin ko sa mundong hayop na nagmaltrato sa kaibigan ko eh. Ibibilang ko siya sa mga naging biktima ko ng ambush.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Ambush! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Kayo po si Doctor Roland?
Ako nga, Vita.
Kilala niyo po ako? Magkakilala po ba tayo?
Hindi. Hindi tayo magkakilala. Ngayon lang tayo nagkita ng personal.
Eh, ba- bakit po?
Bakit kita pinayansahan?
Eh, kayo raw po ang nagpiyansa sa akin, kaya pinalaya na ako dito sa presinto.
Kasi nga naawa ako sa'yo nang makita ko ang mukha mo sa social media at malaman kong ipinakulong ka ng amo mo na nagmaltrato sa'yo.
Hindi ko naman po sinasadya na nasugatan ko siya.
Naniniwala naman ako sa'yo. Dahil talagang totoong may ibang amo ang nagmamaltrato sa kanilang kasambahay.
Eh, doktor po pala kayo.
Oo. Isa akong doktor of natural health na naniniwala sa paggamit ng herbal sa panggagamot. At isa rin akong vlogger na tumutuligsa sa mga maling gawain ng mga abusadong tao.
Salamat po sa tulong niyo sa akin.
Anong plano mo ngayong nakalaya ka na? Saan ka pupunta?
Eh,
Mm, wala kang siguradong mapupuntahan. Baka gusto mo magtrabaho sa akin. Kailangan pa kasi namin ng misis ko ng isa pang kasambahay.
eh Dok- Doctor Roland?
O ano? Payag ka ba? Payag ka bang maging kasambahay sa bahay ko?
Nay, tapos na po ba kayo manahi ng kurtina?
Ay, hindi pa, Edith. Huminto muna ako sa pananahi. Dahil may gumulo sa isip ko na gusto kong maipaalam sa'yo.
Bakit to? Ano po yung gumugulo?
Nasabi ko na sa'yo nakita ko nangungutang si Junior sa ilang kalugar natin. Dahil may kaibigan daw siyang kasambahay na nakulong at gusto niyang tulungan. Na ipinagtataka ko.
Uy, ano naman pong nakapagtataka na tumulong ang manugang niyo sa ibang tao?
Sa tagal ng kapisan ko kayo ng asawa mo, kabisado ko na siya, Edith. Mahiyain siya at ayaw niya magmukhang kawawa sa tingin ng iba. Kaya nga kahit may sakit ka at kailangan mo magamot, hindi natin siya maaasahang lumapit sa ibang tao. O eh bakit ngayon? Apektadong apektado siya sa pagkakulong ng kaibigan lamang niyang kasambahay.
Nay.
Edith, kaibigan nga lang kaya ni Junar ang kasambahay na gusto niyang tulungan?
Huh?
O karelasyon niya?
Ano, Boss Bert? Kamag-anak mo matandang dalagang nagpakulong sa kaibigan kong kasambahay?
Ah, oh, Junar. Pinsang buo ko siya.
Sigurado ka, boss?
Anak siya ng nasirang kapatid ng tatay ko. Kaya nga nang samahan kita para malaman ko kung sinong gusto mong itumba. Hindi na tayo bumaba sa sasakyan. Nang maituro mo sa akin kung sinong amo ng kaibigan mong kasambahay na nagmaltrato at nagpakulong sa kanya.
Sa lahat naman ng magiging kamag-anak mo, boss, ba't naman yung malupit na yung pa naging pinsan mo?
Kalimutan mo na ang plano mo, Junar. Ibalata mo na sa akin ang matandang dalagang gusto mong ambusin.
Boss.
Huwag mo siyang itumba at akong makakalaban mo.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Ambush! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Nagpupuyos man ang kalooban ni Junar sa matandang dalaga na nais niyang mabura sa mundo. Hindi niya natanggihan ang kahilingan ni Bert. Si Vita naman ay pinagmalasakitan at tinulungan ng isang naturopathic doctor at ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa Cunanan sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Para sa akin po ito, Doctor Roland.
Oo, Vita. Para sa'yo lahat yan.
Bakit niregaluhan niyo po ako ng mga damit?
Uh, para may maisuot ka kapag day off mo na magisimba ka o mamamasyal.
Eh, nakakahiya naman po sa inyo.
Bakit ka naman mahihiya sa akin?
Iilang araw pa lang po ako namamasukan dito sa bahay niyo. Eh, hindi ko naman po birthday.
Eh, talaga lang na likas na galante ako sa taong kinagagaanan ko ng loob.
Magaan po ang loob niyo sa akin.
Oo. Parang anak na ang turing ko sa'yo.
Salamat po.
Ah, uh, Vita, huwag mo na sanang ipapaalam sa ibang pagbibigay ko sa'yo, ha? Lalo na sa asawa ko.
Bakit po?
Para maiwasan na may magselo sa'yo.
Bakit hindi ako magsiselo sa'yo, Vita? Abay, sobrang pagmamalasakit sa'yo ni Roland. Mas binibigyan ka pa niya ng importansya kaysa sa akin na asawa niya.
Ate Dina, hindi po.
Anong hindi? Alam mo ba, ni minsan hindi ako naibili ng damit ng Roland na yan. Samantalang sabi ni Tisha, nakita niyang palihim kang inabutan ng mga bagong damit ng asawa ko? Oh, hindi ko pa malalaman kung hindi nagsumbong sa akin ng kasama mong kasambahay.
Ate, ate, ate!
Gaga ka!
Bitiwan niyo braso ko, ate!
Gaga! Umamin ka! Umamin ka, Vita!
Hindi po!
Kinumpronta kita ngayon, tayo lang ang narito sa bahay para magsabi ka sa akin ng totoo!
Ate!
May relasyon kayo ng asawa ko, hindi ba?
Oh, hindi, hindi.
Hindi ba? May relasyon kayo ni Roland!
Wala, wala, wala! Wala po, maniwala!
Magsabi ka sa akin ng totoo!
Wala po, maniwala po kayo sa akin!
Ano wala? Sinungaling! Inakit mo! Tinukso mo ang asawa ko kaya pumatol siya sa'yo!
Hindi po!
Hindi ka niya bibigyan ng kung ano-ano kung wala kayong relasyong hayop. Ah!
Hindi po!
Mapapatay kita! Mapapatay kita!
Tama na!
Lumayas ka! Lumayas ka bago ako maging kriminal!
Ate! Ate!
Lumayas ka!
Saan hahantong ang pagseselos, pananakit at pagpapalayas kay Vita ng asawa ni Doctor Roland Aprecio? Mga nagsiganap Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Maynard Landicho Junior Susan Robles, Bobby Cruz, at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang lagi na isubaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang katotohanan?
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.